one thousand ilahang kuan diri oh, danggit oh.
Ay, mo din ang unod. Mo ni lami ni putuhon dan oh.
Hmm. Bulad diri. Mo ni ang luag kay diri nga bularan. Ah, lami kay ang bulad oh. three hundred ang kilo. three hundred sixty ang kaning mga hiniwa. Diri ta sulod Jen, mili ta diri Jen.
Tama na to sa mga
Otsinta ilahang tamban diri oh. Sap-sap. Barato ra kay ilahang kuno, three hundred ra oh. Daghang kay kapilian diri bulad.
ano siyang kuanan oh. Bulinaw. Aw.
Ang bulin na lang ito ha. Ay bulin ko.
Buling.
Kani lami kay ni siya sa kuno.
Ano siya kuan?
two eighty ang kilo nila diri. Makapili juga diri napay mga gagmay diri one eighty ang kilo. Kani Jen, lami ni pritohon no.
Saan ni siya? one eighty?
Hmm.
One quart?
one eighty.
Kani?
Ay lang kanang mangita lang tagbaga.
Ay, nang baga, nang baga-baga.
two forty ang kaning kuan. Dagko dagko.
Paano ni siya kutob? Burag, ah, kutob lang yun.
Dili ni kutob.
Kutob oh.
Duha ah kutob. Kutob na two forty ang kilo.
Mga baga dan oh.
Kani two forty oh. Kita ta diri. Daghana diri bulad oh. Diri gid ang bularan nga makapili jud og bulad nga daghang kayo. Tamban one hundred. <clears throat>
Nagawin tong bulinaw dan sa lagon dan.
Hmm?
Tong bulinaw ba sa lagon.
Bulinaw.
Ang gagmay ba? Sa lagon.
one seventy ra ning kutob diri oh.
Depende sa klase.
Isda sa baton nila two hundred fifty. Ay one eighty. Saan nga isda?
Kung may ngalan.
two hundred fifty ang kilo.
Buli na oh. two thirty.
Sap-sap.
Ay kani oh. Kani Jin oh. Balo.
Per kilo.
one fifty ang kilo.
Kani?
Hmm, kana prito.
Palit tayo kani. Kamay lang, uy.
Kana kay nindot kay na.
Ha?
Nindot kay na. one fifty ang kilo. Ay one fifty ang
one fifty na ni siya, kani. Nakabalot ni.
kana lang palit na. Bago na siya kay may ilan yung bago kay oh, tanawa oh. Kani ba?
Pula.
Dili kanang wala siya agi sa kuan. Hmm, gwapo kayo. Kani Jin, gwapo ni. one fifty.
Mas mayuti. <laughs> Dagan kayo ni.
Man, anam anam mo naman na. Ano na imo?
Ah.
Hotlo nimo.
Kani lang dam. Kani pila na ni siya? Isang oh, kani lang.
Asa man to nakabutang diri?
Adi bulsa.
one fifty.
Nara oh, one fifty.
Kaya lang.
Nara dam, ah, nara. Kani lang isa.
Barato kay lang mabaligya diri oh, napay na oh. Makapili ka two hundred forty. Kani mga lagpad oh. Tagpila po ni mga dagko kani? Depende sa klase. Dag ay one fifty oh. Molmol.
Mulmul. Muta sa imong bag. Wala ko niya.
Hi guys.
Welcome to my vlog.
Guys.
Barato kayong isda nila dire, ilahang bulad.
Apila pong gabaligya kay gwapo.
<laughs>
Apila pud mi.
Welcome to my guys.
Guys, palit mo rara location.
Upload ra ba na ako ni sa YouTube.
Naras Tambo guys.
Kita ra ni dire sa Tambo, vlog kay lang kon dire oh.
Guys.
Bularan.
Location Tambo boss.
Barato kayo ilahang bulad.
Ang gabalik ang gatadtad si Waha.
<laughs> Wahay. <laughs>
Wash out ko no.
Cash out.
Oh, pastang gwapa sa ilahang mga kwan diri ol.
Gikan panagkuan.
Ano ay taman? Ay mo na kuha diyan.
Tawi-tawi.
Among dakula to din.
Ah, gikan pagtawi-tawi ni.
Ako na rin na.
Tuyo ano?
Grabe oh. Lagpad. Makapili jud ka diri. Daghan kayo. Rita yan ato ning suruyon diri dyan.
Sir.
Gwapo kayo, vlogger sa kuan. Ano ba ni? Liga no?
Iligan.
Gwapo kayo guys.
Makapili mo diri sa ilahang mga bulad.
O pa, pareha na maligay apil-apil. Ay gwapo naman.
Sa grabe ka nindot sa ilang mga bulad diri oh.
Pareha na sa tagyan eh.
<laughs>
Wala pa hiyabas.
Kani bularan diri makapili kag kanang imuhang paliton. Ang ilahang tamban diri kay one twenty raw.
Sa man nga buladan? Kay lahig na ako ang bulad.
Mm.
<laughs>
Pero ang ganahan ang mga bulad katong kuan.
Asa?
Tong pinikas.
Katong kuan.
Tong pinikas ba nga wala pa na bulad. <laughs>
Bugoy.
Nay dagko-dagko diri oh. Ngita taris kinatumyan. Ah kani. Ini siya. Balo.
Balo siya, balo.
Pila po ni nga ni? Ah, one fifty ang ilahang bal kuan diri oh. Ay mao naman na dyan oh.
Balo. Mo ni siya.
Hmm.
Oo.
Ah, kani gagmay ni siya nga balo. one fifty gyapon ilang kilo.
Opo siya.
Ah, mao na siya. Hmm.
Ayo.
Ah, dagko ah, oh. Kini siya.
Sa bato ba niya?
Pila ni diri busing ngani? Ah, three hundred ra diri oh, barato kaayo. Hmm. Sa kalapad, isa ka palad.
Sobra pa.
Sobra palad.
Sobra pa.
Mo na yung bularan diri sa Tambo Market. Makapili jud kag bulad. Hmm. Tagot sinta ra ilahang marot diri oh. one eighty ang matan. Kung sa kuan ni kutob ni siya.
Yung mga saw, ito lang.
Ang tamban nila diri one hundred thirty raw.
Napay brato-brato diri oh.
Na, singkwenta lang.
Otsinta.
singkwenta lang.
Tamban o singkwenta lukoy.
Eh, otsinta ra eh, barato kay ilang kwan diri oh, bulad.
Hmm, apa dulu ko so? singkwenta, tabi ra pod ni.
Pero naman ay singkwenta
Oh,
Ah, okay,
lukoy.
singkwenta oh, barato kayo.
singkwenta gwapa kayo. Ay, gwapa, singkwenta ra.
Dire ra ni tambo.
Dili ra gyud makit-an sa tambo bularan.
Nana dire ang tagsaanan sa bulad.
Kini Shopee, ano Lazada.
<laughs>
Makabuhi na sa pobre.
Oh, pastang barato ha oh.
Kana Food Panda na.
Kana boss.
Food Panda.
TikTok, ino TikTok.
TikTok atong bulad, boss.
TikTok,
Hmm.
Ato, singkwenta lang, singkwenta.
Lazada, Video atong mga bulad, boss.
Pagkagwapaha sa ilang mga bulad diri. Bulad ra imo makapili ka.
Pit na mag-expire. Wala akong expire na.
Hmm? Kani siya oh, lami kayo siya sa kanang kuno.
Ano siya, labi na siya sa Lagon.
Sanlag.
Hmm.
three hundred ang kilo.
three hundred.
Palit ka na og one fourth.
O three fifty.
Kani lami niyo.
Ano ka? Kasi pusit.
one sixty. Ano pa pusit nila diri?
Pusit.
Ang pusit nila diri six hundred.
six hundred. Kamay na lang.
Kani oh. six hundred ilahang pusit. Mga diri ang mga mahalon no. Mo ni mga lami nga mga mahalon. six hundred fifty, six five fifty, six hundred. Kato is
Nara mo na diyan.
pusit nine hundred. Ay. Unsa to siya? Katong didto.
Kani? Pusit ra gihapon, pero pikas siya.
Oh, kanang nine hundred. Ah, pusit. Ah.
Ang kani siya buo.
Ang ilahang katong pinikas kay nine hundred. Pusit nga dagko. Oh.
Kana boss.
Pila ni siya nga ni busing?
Pila na nga ni boss? Ay, di.
Ah, mo to siya no kato.
Oh, dagko lang na siya.
Kani oh, nine hundred. nine hundred gyapon ni.
Oh, seven fifty na.
Oh, seven fifty oh.
Eight, seven, eight, seventy-eight.
Gwapa kaayo.
Pila? Eight fifty, seven. seventy-eight pong seventy-eight kilos. Ang grado ba?
five fifty. Napoy barato diri oh.
Na dito ay. Na dito sunahan, singkwenta.
Pus pusit.
Yan nakagwapa. Yan.
Oh, eh, eh pangana din.
Kani unsa tawag ani? Danggit?
Bilang.
Unsay nga ani bay?
Bukog sa boneless.
Ah, bukog sa kuan. Danggit no?
Oh,
Danggit na siya.
Mga man na diri oh.
Muna yung sunod.
Man one thousand ilahang kuan diri oh, danggit oh.
Ay, mo din na yung unod. Mo ni lami magkutuhon dan oh.
Hmm.
Mahal din ni siyang kilo ano no.
Hmm.
Ay ka sa vlog.
Kung abi mo na ko itong gipalit sa imong mama barato ra.
Dire ra ni makita sa tambo.
Ay ka sa vlog.
Mo ni atong kuan diri oh.
Hi.
<laughs> Gikan pa ni og kuan nga mga kuan pa ni tawi-tawi gikan gyapon ni. Ah, tawi-tawi gyapon gikan.
Mm.
Labas kayo eh. Oh, maklaro nimo.
Nila man jud ang labas ng kuan kay ang gwapo.
three hundred fifty ang ilahang kuan diri. Lahi-lahi lang presyo diri na four hundred fifty. Pero kaning danggit gilami diri oh.
Boss kasi boss, okay lang.
one thousand.
Di man ako kuan dan one hundred, one thousand man oh.
Hmm, one thousand.
Ay, Ginoo ko.
Pero gamay ang one hundred ana din gamay kuan man daghan kayo.
Oh.
Amang, dako man kay gulo.
Palit ka nang isang gramo, daghan na kayo na. Gaan kayo na.
Sunod. Dapat man gud na.
Boss kasi boss, pili lang.
Ngita sa dire ato sa ning kalingawan.
Vlogger.
Kasi malay, forty lang na.
Nami karon sa Iligan.
one sixty man one forty lang.
Nami sa Tambo Bularan. Nangita mi bulad nga gwapa. Among itubak sa utan.
Dire oh. nine hundred ang ilahang pusit. Naapoy seven hundred fifty. Paggawas nimo dire wa na.